At eto pa po ang isa, wala raw pong problema kung banal na hapunan gawin nila sa umaga. Kaya daw ng evening dress, pwede daw sa araw. Oh, ikaw ba talagang ang mga ito'y tungaw?
Mayroon namang mayabang, si Abel daw ang bunso. Eh, ke simple-simple eh. Mali ka, bobo! Si Abel pala ang bunso. Eh ano naman kaya si Seth? At di na ba sila nagkaroon ng ibang mga kapatid? Leader namang madamot, sila lang daw ang maliligtas, kondenado na daw sa apoy ang mga nasa labas. Kaya't ako'y nagpapasalamat, isip ko'y naliwanagan. Di nasakop ng mga aral na puro kagaguhan. Sa kapilyang matutulis, magagarap malilinis, pero mga aral baluktot at nakalihis. Kapilyang matutulis, magagarap malilinis, pero pakakanin ka ng bulok at panis. Break it down.